Ma'am, may, baka may boyfriend kayo or asawa?
Huh?
Wala man.
Ah, sakto.
Single.
Baka ikaw, ikaw yung may girlfriend.
No.
Wala, wala ako nun.
Ay.
Ay, hmm, hu- huwag mo na yung ibanggit si ano, Shine Shine.
Puta na.
Ito yung kauna-unahan ko, boss.
Ibig sabihin yung sunshine vlog lang yun.
Ganyan pala mga sinasabi mo, ha? Sige, magsama kayong dalawa!
Ayun pala, boss. Ayun na, boss.
Ay, ay tayo ka dyan!
Tayo ka dyan, boss.
Ano kasi ginagawa mo dyan eh?
Tayo ka dyan.
Ano?
Open mo, open mo.
Ito ni Donna. Ang hindi mo loko.
Huwag kayong magulo.
Ano eh, na na.
Ay, ang, ang gulo nyo naman eh. Hello po, ma'am.
Ay.
Kan- Para sa akin to.
Mm-mm.
Ito ni Donna, no?
Oo. Tik. Wait, wait lang po.
Ah! Ah!
Pa. Ma'am, ano pangalan, ma'am?
Uy!
Tel.
Ted.
Tel, ah, bungo po.
Huwag ka na pupo eh.
Taga saan ka, ma'am? Tag Okay, magulo, boss.
Pumupupo pa ka.
Diskarte ko to, huwag kayo magulo.
Tanungin mo, tanungin mo kasi kung may, hindi, tanungin mo kung may boyfriend na.
Kaya, mamaya na yan, boss. Tanungin ko muna taga saan muna.
Oh, sige, sige, sige.
Ma'am, taga saan ka ba, ma'am?
Daw lang?
Daw, ah, taga ano ako, pangga, Pandakaki.
Mm.
Ba- ma'am, may, baka may boyfriend kayo or asawa?
Huh?
Wala man.
Ah, sakto.
Single. Double ka, di ba?
Anong double? Huwag kang may... Oh, may ingay, Diyos ko.
<laughs> Hindi ka na ba? Hindi, hindi ko ka na.
Huwag na muna, ano.
Hindi, inaano ko kasi baka malaman ni Shine Shine yan.
Hindi, ako na bala dyan, boss. Huwag mo sabihin si... Wala akong huwag mo banggit na ano, sunshine.
Ah, okay.
Baka ikaw, ikaw yung may girlfriend.
No.
Wala, wala ako nun.
Wala ka nun?
Wala, boss. Isa lang, boss.
Shine, Shine Shine.
Ano, shine, shine. Huwag ka na, ako, ako diskarte ko to.
Uh, ikaw bahala, sige.
Huwag ko, huwag ka ano, wala akong, wala akong girlfriend.
Hindi kasi siyempre, baka kasi wala kang girlfriend talaga, ha?
Wala, boss. Ay, ay salamat pala sa ano, nag, nagabala ka pa.
Oo. Niluto ko yan para sa'yo.
Uy.
Oo.
Nakita ko sa'yo, nakita kita kanina eh.
Uy.
Oh. Oh.
Uy.
Oh, ay. Boss, pasa yata.
Pasa. Hindi yan, siyempre, sa una lang yan.
Hindi man. Siyempre, unang kagat sa akin,
Yan, yan, yan.
Ako ng
Ah, yan.
tapos sa'yo.
kagat.
Ah, sa'yo na.
Mm.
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 Boss, yan lang.
Sana all.
Hindi na kagat.
Bakit?
Oh?
Wala ka palang ngipin, no?
Oo.
Ah.
Uminom ka?
Hindi man.
Ano, siyempre, babae yan. Ano kaya yung minom?
Eh, ka kala ko ba sa ano eh? Tanggal.
Basta pagka dumating si Shine Shine dito, wala kami dyan, ha?
Oh, anong wala? Nandito kayo.
Hindi ba? Hindi madami kami.
Wala kayo sa usapan.
Baka madami tayo bu.
Oo, yun ang iniisip.
Hindi.
Hindi, tanungin mo kasi kung may pag-asa ka, kung manliligaw ka.
Hindi, ano, ha, ma'am.
Eh,
Pwede ba ako magtanong?
Sige.
Boss, ano nga ako ah?
oo, walang problema yan.
Ito ah. May pag-asa ba ako?
Sige.
Oh, sige, boss.
Oh, sige.
Aray! Baka magpalit kayo yung mukha. Ang gulo mo, boss eh.
Eh, napanood ko kaya nung last vlog nyo, meron kang sunshine.
Oo, oh, yun yun.
Shine, shine.
Yun yun.
Wala akong, ano yan, vlog lang yun, vlog. Huwag kang maniwala doon.
Ah, vlog lang yun.
Vlog lang yan.
Oo, tsaka ano, huwag kang maniwala dito eh.
Yun nga doon.
Ang bolero to eh.
Oh, tsaka yung shine, yung shine lang sa araw.
Oo, shine.
Oo, oh, nga.
Ganun yung tawagan yun, morning shine.
Baka kasi may girlfriend ko eh.
Wala.
Wala.
I- ikaw lang.
Ako lang?
Basta wala kami dyan, ha? Wala, wala kang sunshine talaga?
Ano sunshine mo ko? Wala akong sunshine, boss. Hindi ko ano yun.
Kung, kaya, oh.
Siya lang, boss. Siya lang, siya lang mahal ko.
Mahal mo na agad, di ba kayo?
Ma hindi, mamaling ko.
Ah, subong, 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 subong.
Siya, siya,
Nagawa ka dito.
Huwag kang magulo, boss.
Kuha ka dito, subukan mo kasi.
Yan, kumuha na tuloy.
Ayun na, ay.
Ay.
Puta na.
Hmm.
Kain, kainin mo.
Hmm?
Kainin mo.
Huwag mo na.
Oh, pero, pero wala kami dyan, ha?
Nandito kayo, pero wala kayo sa usapan.
Oh. Sunshine, wala, wala kaming, di mo, di mo kami dadami kay Sunshine.
Sunshine, walang alam yun, boss. Walang alam yun, huwag kang maingay. Tsaka, boss, hu- huwag mo na yung ibanggit si ano, sunshine. Ito yung kauna-unahan ko, boss.
Ibig sabihin yung Sunshine yung vlog lang yun.
Morning shine yun. Kaya natatawag na sunshine.
Ah. Tara, tara pa eh, yung pala yung gusto niya. Eh, wala tayong wala tayong magagawa dyan.
Oy, saan po na, boss?
Baka naman, baka naman may girlfriend ka.
Dito na kami.
Wala.
Sigurado ka?
Ganyan pala mga sinasabi mo, ha? Sige, magsama kayong dalawa!
Shine, wag ka mamu! Sunshine!